Hello 18s! Welcome back to my channel. Na itong ating bagong update with SB19. Featured na naman sila sa isang Korean online magazine na K-Profiles, kung saan ang fini-feature nito ay mga sikat na mga K-pop idols. Pero kasama ngayon ang SB19 sa kanilang headline at featured, at sinabi doon na napakaganda at ang ganda ng mga kantang ginagawa at piniperform ng SB19 at sumikat sa buong mundo, lalo na ang Tila Hula, Gento, I Want You, Crimson at iba pa. Kaya naman congratulations, big deal ito at big blessings din gaining popularity ng SB19. Kaya naman maraming salamat sa walang sawang sumusuporta sa SB19 all the way from Korea, K-Profiles.